Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang loaf bread. Yan, kakusina! Hello! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Alam niyo ba na dalawa lang ang pangunahing ingredients nito? Sa less than one hundred pesos ay pwede ka nang makapagnegosyo. Alam mo ba kung ilan ang magagawa nito? Ay naku, forty piraso ang magagawa at pwede mong ibenta ng five pesos ang isa. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko kakusina. So ayan, pagkatapos nating i-flat ang mga loaf bread, hinati ko yung isang piraso ha sa dalawa. Ayan, flinat naman natin at yung mga umuusli <laughs> ay ating tinanggal. Ngayon naman, kakailanganin natin ng cheese. Kahit ordinary cheese, merong uh, mumurahin yung big time yata. Ano? Yan ang murang cheese dito sa amin, yung big time. So, ipapasok o iro-roll natin ang loaf bread na may palamang cheese. Tapos, i-close natin sa magkabilang dulo. Ayan, kakusina. So, hindi pa masyadong close yan ha. Dahil kakailanganin natin ang itong tatlo. Ayan. Kapag nagpiprito ka, kung gusto mo ng crispy, itong tatlong ingredients o uh, mga sangkap ay iyong kakailanganin. So, hindi ko siya masyadong nasisil ha. Pero, kakailanganin natin ang tubig. Ayan, ito yung mag-close dito. Tsaka itlog, harina at breadcrumbs. Ayan. Ayan, isisil natin gamit ang tubig. Ayan, i-press ng maigi kakusina hanggang sa mag-lock. Ayan, by the way, merong murang breadcrumbs sa palengke ha, doon ka bumili kakusina. So, ayan, kapag nalock na yan, dyan, at yung magkabilang dulo, ano, ilulubog mo na ngayon, iko-coat mo na ngayon sa harina. Ayan, napakadali lang, di ba kakusina? So, ayan, iko-coat natin ng harina. At pagkatapos ng harina, siguraduhin ha na makot talaga lahat ng harina. Pagkatapos ng harina ay sa itlog naman. Isang maliit na itlog ito kakusina.
Ayan. Oh, nilagyan ko by the way ng tubig ha. Ano, kasi kapag itlog lang, uh, hindi masyadong nababasa ang ating roll. <laughs> Yung ating bread na ni-roll. Ayan, yung ating loaf bread. So, ang pinakalas naman ay ang breadcrumb. Siguraduhin ding coated talaga ha. So, it impo- ang importante, it importante, nagwawaray na ako. <laughs> So, ganyan kakusina. Pagkatapos, ipiprito mo lang. O, diba? Nako, forty piraso ang aking nagawa nito. Ayan, around uh, eighty plus siguro. Mamaya merong costing sa description box. Ayan, kakusina, kapag naging golden brown na, pwede mo na itong hanguin. Ayan, ito na kakusina ang ating cheese sticks na nakakabusog talaga naman, no? five pesos lang yan, kaya ano pang hinihintay mo kakusina? Nako, ipagbili mo ito, ibenta mo ito lalo ngayong pasukan. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko kakusina. Paki-like and subscribe!